Go. Walk. Right. Right. Oh, oh, mami. Go, go, go. Dito, dito, dito. Run. Run. Sabi ko noon, uh, yung last summer, nainggit ako sa mga ano, sa may mga dalang bata. Ang sabi ko noon, sana si Ryle naglalakad na, naglalakad na rin para may naaakay-akay na ako. Tapos ngayong summer, si Ryle naglalakad na. Nag-start kasi maglakad si Ryle eleven months. So saktong-sakto, magsa-summer, tumatakbo na siya. Hmm? Say hi. <laughs> Siya lagi lalakad. <laughs> Si Ryle, may mga nakikita siyang mga bata, kaya ganyan siya. Manghang-mangha siya pag nakakita siya ng mga bata. Don't worry, kapag nagsasalita ka na, magiging friend mo na sila.
Ang dami niyang bata na nakikita dito ngayon.
I się zatrzymuje.
Right? Right? Naantok na si Ryle. <laughs> Nagpabuhat na. Ayan, every time na aalis kami, lagi namin dala yung kumot niya. Ay, meme na. Mm. You didn't sleep? You want to play? Ha? Eh, ang luwang ng laruan ni, ni Ryle dito sa lugar namin kasi dalawa yung park dito malapit sa amin. Ang dami rin bata dito. Tapos merong ano dito, oh, yung sa government school para dun sa English teaching. Dito lang oh, sa building na yan. Tapos ito yung building ng police. Hmm. Ayan, puro mga kapitbahay lang namin. Tapos yung ano pa pala, ayun yung Ursad. Nandito kasi kami sa sentro. Kaya ano dito, mas masarap tumira dito kaysa dun sa isang lugar nila Diyosawa. Sa isang lugar nila ano, liblib, forest, gubat talaga siya.
Ah!
Pero ito, ano, nakasentro na dito lahat. Puro kapitbahay lang namin, pati yung mga shop. May ka ba? Me, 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 me. <laughs> Oh, si Ryle. Say hi. <laughs> Say hi. Say hi. <laughs> Say hi. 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 <laughs> Hi, guys. Hmm. Hmm. Gandang weather eh. Hmm. Go down. Yan, nagsariling buhay na naman siya. <laughs> It's nice, right? Next month, iba na yung lugar na pupuntahan mo. <laughs> Maninibago ka.
So, go, go, go. Ang cute ni Ryle. Clap, clap, clap. Clap, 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 clap. Uy, dito, clap, clap ka. Oh, clap, clap, clap. Clap, clap, clap. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all to the town. Zzz. Zzz. <laughs>